Isang tauhan ng kakandidato sa pagkaalkalde ang nasawi matapos pagbabarilin sa Aroroy, Masbate. Ito ang balita ni Gerry Galicia.
Patuloy na iniimbestigahan ng Masbate Police ang pamamaril sa isang tauhan ng kumakandidato sa pagkaalkalde ng bayan ng Aroroy. Biyernes ng gabi nang masawi ang biktimang si Noli Rosal, singkwenta anyos, matapos itong pagbabaril ng dalawang hindi pa nakikilalang mga suspect na sakay ng motorsiklo. Nagtamo ang biktima ng apat na tama ng bala ng kalibre kuwarenta y singko na baril. Ayon sa asawa ng biktima, nagbabantay lang ng tindahan malapit sa kanilang bahay si Rosal nang lapitan at paputukan ito ng mga suspect.
Pagkatapos namin kumain, pumunta siya doon. Siya, siya muna ang nag, nagbantay. So parang binantayan lang talaga siya kasi may death threat sa kanya. Binantayan lang siya na nagkataon na wala talaga siyang alalay. Kasi may mga ano naman siya, may mga bodyguard naman siya.
Ayon sa Masbate Police, kabilang sa iniimbestigahan nilang anggulo ay kung may kaugnayan sa nalalapit na halalan ang insidente. Lalo't nagtatrabaho ang biktima bilang executive assistant ni Aroroy Mayoral Candidate Francisco Maristela. Sa ngayon ay sasagawa na ng random checkpoint ang Masbate Police at pinaigting ang police visibility sa bayan ng Aroroy at Baleno.
Conduct kami ng case conference at parang uh, pag-uusap na rin na uh, kasama yung C P A C Puro at saka yung ninth I B, yung Bravo Company ng Philippine Army. So nag-usap na kami sa seguridad na gagawin namin.
Mula dito sa Masbate, Gerry Galicia, U N T V News Worldwide.